Mag-subscribe ka na!
Talagang star-studded at glamorosa ang naging gabi sa ginanap na International Awards Night sa Thailand, kung saan isa sa mga espesyal na panauhin ay walang iba kundi ang Miss Grand International 2025, Emma Mary Tiglao. Dumaan si Emma sa red carpet na tila isang tunay na international superstar. Suot ang kanyang eleganteng gown, confident walk at signature warm smile na agad nagpamangha sa mga dumalo at media. Ayon sa mga ulat, si Emma ay isa sa mga inimbitahang guest of honor sa nasabing event, kung saan kinikilala ang mga natatanging personalidad sa larangan ng entertainment, fashion at social influence sa buong Asia. Pagdating pa lang niya, agad siyang pinagkaguluhan ng mga fans at photographers, sabay-sabay na tinatawag ang kanyang pangalan habang kumikislap ang mga camera lights. Hindi rin maitago ng mga netizens ang kanilang paghanga sa kasikatan ni Emma, na tila patuloy pang tumataas kahit ilang buwan na matapos siyang makoronahan. Sabi pa ng ilan, ibang level na talaga si Emma, hindi lang Miss Grand Queen, kundi international icon na. Sa kanyang mga social media posts, makikita ang kanyang pasasalamat at tuwa sa mainit na pagtanggap sa kanya sa Thailand. Isa lang ang malinaw, si Emma Mary Tiglao ay patuloy na nag-iiwan ng marka hindi lang bilang reyna ng kagandahan, kundi bilang simbolo ng grace, confidence at world-class Filipina pride.